So ayun na pala yung Bridgetown mga padi. Diba? Super ganda mga padi. Thank you kay kuya. Kami na. Let's go mga padi. Sana hindi tayo mamatayan. Kalabitin natin second gear padi. So what is up mga padi? It's me again, Ryan Cortez from RYDEwithRY. Opya. Thank you. So bali ngayon hindi usual yung pinagsimulan ng vlog natin mga padi. Bali, nandito tayo sa may Balete Drive, sa may Quezon City. Bali papunta tayo ngayon sa may Bridgetown, sa may Mototown mga padi, para i-test ride yung Voom five hundred S R. So ayun, sana mapaunlakan tayo ng C F Moto doon na matest ride natin saglit yung ano, yung five hundred S R Voom nila. Para sa inyo, para may preference rin kayo pag if ever na gusto nyo bumili nun, di ba? Magkaroon kayo ng idea mga padi. Kaya yun. So ito gamit natin si Victoria. As always sa pagbablog. Tsaka nandun na pala yung dalawang kasama natin, si Angelo tsaka si Joms. Ayan. Nauna na sila. At di ko alam, di ko alam kung nakakotse si Jello or nakakotse rin si Joms. Pero for sure si Joms nakamotor yun. Kaya yun mga padi, samahan nyo ako sa biyahe natin papunta sa may Bridgetown. Bali palabas na tayo ng EDSA ngayon. Di ko alam kung traffics, pero sana wag. Kasi alam nyo na, medyo hassle pag naka sports bike. Pero kaya naman. Kung hindi naman traffic eh. So ito pag dinaretso ito, palabasan ng EDSA yan. Pero kung mapapansin nyo mga padi, tinan nyo, yung isang kamay ko lang yung naka-gloves.
Gawa na nagwe-waste kasi ako kanina, eh tanggal kabit tanggal kabit ako, kaya inipit ko muna dyan sa visor. Pero mamaya susuotin rin natin yan, kung maaalala ko suotin. So ayun mga padi, balitaan ko na lang kayo pag malapit na ako sa Bridgetown. Oh no, oh no, oh no, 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 no. Walang traffic-traffic sa atin mga padi. Singit lang ng singit kahit na mag-amoy singit. Sheesh! Bali ang tutumbukin natin dito mga padi is ano, flyover ng Pasig. Ayun, kung tama ako. Kaya let's go! Ay, yung gloves ko! Hulog! Diyan ka muna, kapit ka muna dyan. Mamaya na kita susuotin. Mabagal.
So di ko alam mga padi kung nasa Bridgetown na tayo, kung tama ba ito nilikuan ko. Oh, wala pa. Check ko nga muna sa gilid, wait lang. So tama, diretso, kaliwa, tas kanan, tas diretso ulit. Kaliwa, diretso, kanan. Ganda naman this place. Ay, ito pala yung bridge mga padi. Mali ako ng liko. So ayun na pala yung Bridgetown mga padi. Kung napupunta kayo lagi dito, alam nyo naman na yun yung palatandaan nun. So saan tayo ngayon paparking yan? Kung wala nang parkingan. Ah, shit. Saan kayo nagpark? Saan yung parkingan nila? Saan kayo nagpark mga idol? Ba't ganon? Parang hirap naman ang parkingan dito ngayon. Siguro gawa na sobrang daming tao talaga. Pero saan pa may parkingan? Ah, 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 ay. Ayun, pwede na sana ako dito. Laban na ako dyan. Basta makakalabas mamaya. Kahit di kasya, pagkakasyahin natin. So <laughs> yan, ito yung napili natin spot. Pagkasyahin natin si Victoria dyan. Kahit hindi kasya ay pagkasyahin.
Sakto yan.
Ito may magte-test drive ata.
Paano yung traction control nito? Naka ano lang to? Naka standard lahat yan?
Oo, oh, naka-standard naman yan.
Dapat patayin mo yung traction control ko. Joke lang, wag mo na patayin. So yun guys, nandito na tayo sa may five hundred S R Voom. So thank you kay Boss Topper. Ayan yung nagpahiram sa atin. Hindi, nagpa-vlog ako. Sinasabi ko, ikaw nagpahiram. O ayan. Antay mo na ako. Naka ano, manual shifting. three laps lang pre.
Five up, parang gaya rin ng ano mo.
O sige. Ganda ng preno niya mga padi. Super kapit. Goods yung preno na ito. Ang lambot pa ng shifting. Kaya kung makikita niyo yung cockpit natin, o, diba? Tsaka yung seat, yung ano niya mga padi, ay, no, super baba lang niya. Kaya manageable siya sa mga kahit ko, five six, five seven, yan. Kayang-kaya siya. Tsaka super lambot ng throttle niya kumpara sa four fifty S R. Kaya mas okay to. Kung makikita nyo, may kasama na rin siyang steering damper. Ayan, na-adjust siya. Lagay natin sa may pinakamababa para mas magaan siya. Ayan o. Pag tinaasan naman yan, medyo titigas yung damper niya. Ayan, tumitigas na siya mga padi. Kaya yun, pila muna tayo dito. At salamat ulit sa Motostrada dahil napagbigyan tayo sa may five hundred S R Voom. Nakakatuwa naman. Unang sakay ko pa lang mga padi, ramdam na ramdam ko agad yung ano niya, yung power niya nandun talaga. Thank you talaga Motostrada tsaka kay Boss Topper na isingit tayo sa lineup dito sa ano, test ride dito sa may Voom. Kaya super solid. Lagi lang nakala-, nasa labas nila to sa may booth nila, kaya super dumi na ng ano, cockpit. Pero all in all mga padi, super goods na ito. Tapos ang kagandahan pa dito, wala na kayong pwedeng paglagay ng ibang side mirror kundi sa bar end lang niya. Ayan, magkabila na malaki. So pasok naman sa L T O standard yan dahil naka ano, four fingers lagpas pa. Ang ganda ng brakes na ito, no? Super kapit, no? Tingnan niyo yung itsura ng Voom mga padi. Ayan, no, kung makikita nyo, 'di ba? Super ganda mga padi. Ganda pa ng kulay. Black, white, tapos bronze, 'di ba? Sheesh. Ayan, makita nyo mga padi, nagta-titanium na yung inline four niya. Tapos ang kagandahan pa dito, kaya sobrang lakas ng brake niya dahil naka dual disc yung harapan niya. Tapos front and rear na A B S. Tapos ito yung pipe niya mga padi, oh, diba? Kung makikita nyo. Kaya pag binomba natin, tingnan nyo, pakinggan nyo. O, diba? Andun yung sigaw ng isang inline four mga padi.
Kaya yun, waiting lang tayo dito sa ano, pila dahil mahaba-haba pa tong pila dito. <laughs> Angas. Angas sa mga tunog ng mga motor dito mga padi. Balagbagan lahat.
Pinapagamit na yan sa lahat.
Hindi po, sa media lang po talaga eh. Oo po.
Talaga.
<laughs> Kailangan na talaga bumili ng camera. Panggagandahan pa mga padi, pinahiram nila sa atin tong boom na full tank siya. Ayan, full tank yung boom. Kaya kahit mag-only bomba tayo dito, palu-palo talaga. Ito pa pala mga padi, singit ko sa inyo. Habang nandito ako sa may queue, papasok, bago papasok dito sa may pwestuhan ng test ride, sobrang init ng buga ng ano niya. Talagang ramdam mo, maluluto talaga yung ano mo dito. Sobrang init ng ano niya, oh, magkabila. Kaya yun, pag, pag bumili kayo nito, hindi pwede na ano, na naka-short kayo dahil sobrang init talaga niya. Mamamatay, mamamatay yung itlog niya dito. Ayun, lumalabas na yung init niya oh. Nasa ninety-six degrees pa lang tayo mga padi ah. What if pa kayo pag umangat-angat pa yan. Ito, punta tayo sa ano niya mga padi, sa dash niya. So naka five inch T F T display rin siya. Na sobrang angas ng cockpit natin na yan kung makikita nyo, di ba? So ayan na, malapit na tayo sa pila mga padi. Konting-konti. Ay, grabe yung power ng grabe yung power ng boom mga padi. Angas. Thank you kay kuya. So eh, lahat na magte-test ride. Ang bala ko sana ito yung susunod na i-test ride ko mga padi, itong Aprilia. Super pogi din, di ba? Di ko alam kung every five minutes ba sila nagpapaikot dyan. Pero sobrang init na dito sa kinatatayuan ko mga padi. Lumalabas na lahat ng buga ng init niya. Tingnan nyo muna ulit yung harapan ng ano mga padi. Ayan o. Di ba? Sheesh. Ayan, tingnan nyo yung headlight niya mga padi. Kitang kita. Yung run, daytime running light niya. Tapos ito yung pinaka headlight nung ano, nung five hundred S R. Tapos yung dalawang signal light niya. The rest wala naman eh. Pero ito yung pillion seat niya yan. Kung nagtatanong kayo, okay rin naman umangkas dyan. Diba? Ayan yung kabuuan ng itsura ng boom mga padi. Kaya yun. Enjoy natin to mga padi pag na nakapasok na tayo sa loob. Kami na.
one, two, three, pasok! four, five.
Let's go mga padi. Sana hindi tayo mamatayan. Ay, sarap na ito ng handling niya. Pakiramdam na bagong bago talaga mga padi.
Yung power nandun eh. Andun yung power niya mga padi. Kaya hindi mo maano talaga. Ayan oh, di ba? Hatak na hatak talaga mismo mga padi. Ay, kaso marami na kami umiikot kaya hindi ko na masusubukan yung power niya. Pero try kong pakita sa inyo. Yung handling niya wala akong masabi, promise. Andun siya. Hindi ko lang makalabit ng second gear gawa ng ano eh. Andun na kaagad yung ano. Andun na kaagad yung nasa harapan mo. Kaya hindi mo na masusubukan. Di ba? Hindi mo na maano kaagad na ano, yung power niya. Pero andun yung power niya, lakas ng torque niya mga padi, kung makikita nyo. Tsaka yung handling niya maano eh no, maano lang. Kaya goods na goods to mga padi. Ay, pakalabit nyo naman po yung second gear sa akin. Hindi ko makalabit yung second gear oh. Ayop na yan. Bawal tayo mamatayan dito mga padi. Pag namatayan tayo, yari. <laughs> Pahiya tayo dyan. Pero ang liit ng turning radius niya, tumatama kagad yung kamay ko sa ano, sa tangke. Kaya yun. Ay, may kasabayan kami. Unahan ko muna siya. Liit ang turning radius niya mga padi. Aabutin talaga. Sheesh. Kalabitin natin second gear padi. Kaya yun, ewan ko kung <laughs> pwede kong kalabitin yung ano, wheelie. Gusto kong i-wheelie mga padi. Gusto kong i-wheelie mga padi, as in. Legit. Kahit isang kalabit lang. Kulitin nyo lang ako mga padi. <laughs> Isang kalabit lang. Isang kalabit lang ng wheelie. Pagbigyan nyo na ako. Pero pinalam ko kayo na mga padi, sabi bawal daw. Gawa ng papagalitan tayo ng boss ng C F Moto. O kaya ng mga marshal dito sa loob. Dahil ang dami nakabantay. Pero mainit yung ano niya. Sobrang init ng ano niya mga padi. Maliit ang turning radius niya. Di pala tayo pwede makipag-unahan dito. Akala ko nasa racetrack ako mga padi. <laughs> Budget. Akala ko talaga nasa racetrack. Reset.
Last run na. Lakas ng power nyo. Ayaw pa nila umiikot kaagad, sayang. Sobrang sarap na itong voom mga padi. So once again, thank you talaga sa Motostrada sa pagpapahiram nila dito sa five hundred S R voom natin. Ay nako, super solid. Super bisa na ito. Bakit?
Super sayang ka ba?
Ayaw mapitik yung wheelie, pipitikin ko sana ng wheelie. Nakita ko nakabantay yung Marshall sa loob eh. Pipitikan ko lang sana ang isa, titingnan ko lang yung power ng ano niya. Thank you. Sobrang solid, boss. Hindi lang makalabit yung second gear tsaka yung ibang gear gawa ng ano eh. Sobrang liit ng pag-iikutan eh. Gu- gusto ko sana paikot sa labas, putang ina, nabibitin ako dito sa loob eh. Kaya nga eh. Okay. Bitin ng truck pre. Bitin pre.
Sa second gear mo?
Hindi nga eh.
Kita ko nga, agad, hindi pa maingay. Diyan, oh, diyan, sa side na yun, pinipilit ko lang mag-second.
Hindi nga, hindi, aabutin siya tsaka pa nag second gear ka, pwede ka pang dumiretso eh. Kaya yun dapat yung... Oo.
Para lang magamit mo yung quick shift.
So ito yung kasama natin guys, ayan si Rabbit Ram, si Jeloa, yan. Ito si Joma Rides, yan, Joma Rides.
Kasi di ka makabirit, no?
Ang uh, ngayon na mga buddy, yung five hundred S R Voom, ayan. Nakita nyo dyan. So ito yung nagpa-test ride sa atin mga buddy. Ayan si Boss Topper. Maraming salamat ulit sa kanya. Tsaka sa Motostrada syempre mga buddy. So ayan, tatandaan nyo lang to mga buddy. Pag pumunta kayo sa may Motostrada, tsaka pag gusto nyo ng mga motor na mga angas doon, ito lalapitan nyo.
Yeah!
Tsaka si Eman, maghahati na lang sila sa komisyon mga buddy. Ayan.
Ride by wire.
Pinagtripan mo na naman ako ha.
Sulit ba?
Ah, sulit na sulit. Thank you ulit, Boss Topper. Ayan.
Parang gusto mo na iuwi ah.
Hindi, wala. Sablay nga eh. Ang, ang ikli ng truck dito eh.
Maiksi lang eh, oh.
Mm. So ayan, alis na kami dito sa Mototown Bridgetown mga buddy. Ayan. So ito na yung kasama namin, magpapaalam na kami dahil sisipat na kami.
Bye.
Kay Boss Jello, thank you.
Salamat.
Kay ano, Idol Rabbit Ram, bye-bye.
Ingat, sir.
Tapos kay Joms, nakasabay natin umuwi, so di ka pwede mag-peace bump.
So ayun mga pari, babush kami. Bawas na kami dito sa ano, sa Mototown.
Bye mga pad.
So uwi na kami mga padi. Sana naririnig yung boses ko kahit sobrang ingay ng pipe ni Victoria ngayon. So ayun na mga padi, babush at salamat sa pagsama sa akin sa may Bridgetown para matesting natin yung five hundred S R Voom. Babush!